Tara, gawa tayo ng mapino at masarap na ice candy, lasang ice cream. Ayan, pwede natin itong pang negosyo. Dagdag income din ito mga besh. Tara, simulan na natin. Gagamit tayo dyan ng dalawang piraso ng niyog. Ayan, kayurin natin. Naglagay na tayo ng three liters ng tubig sa ating kaldero. Lagay na rin tayo ng half cup ng cassava flour. Lagay tayo ng half cup refined sugar. Saka natin haluin ang haluin. Yan, kapag nahalo na natin ng mabuti, saka natin ito isasalang sa apoy. Sa uling nga pala tayo magluluto ngayon. Yan, haluin pa rin natin mga besh. Lagay na, kapag kumukulo na, ilagay na natin ang gata ng niyog. Ilagay na natin ang tatlong kinayod na buko. Lagay na rin natin ang condensed milk. Ayan, dahil matabang pa, dagdag tayo ng asukal. Ang nagamit ko nga pala dyan na asukal ay one fourth kilo. Ayan, kapag kumulo na, palamigin na natin. Sa pagsasali naman sa plastic, ayan, gagamit tayo ng imbudo para hindi matapon.
Iikot.
At ikot lang natin ang iikot, sabay hila.
Loko-loko.
Ayan, para mahigpit ang buhol, gugupitin natin yung dulo para malinis.
Ano yan dito?
Ilagay na natin sa freezer. Nakagawa nga pala ako ng sixty-four pieces dyan. Ayan, patigasin na natin dyan. Ayan na, pwede na mga besh. I-try na natin. Diba, napakapino nito. Ang sarap kainin. Lasang ice cream. Try nyo na din gumawa nito mga besh. Sigurado magugustuhan ito ng mga bata.